Hello guys! I'm CEL BOLANTE po from Binangonan, Rizal, SBG distributor po ng Salveo Barley Grass. Dahil po hindi ako nakaalis ng isla dahil po wala nang masakyan, ay nag-encode muna po ako ng mga pa-order ko sa SBG. Sa SBG po guys, napakasarap po maging user at maging member. Kasi unang-una mapapagaling na tayo ni Salveo, mabibigyan pa niya tayo ng extra part-time business. At eto na nga po, tulad ng ginagawa ko kung saan na lang po ako mapwesto ay nakakapag-encode po ng mga pa-orders. Ako'y sumiksik lang sa aking nanay habang nanonood ng TV ay ako'y nakiabala. Nais ko pong magpasalamat sa lahat po ng nag-order at nagtiwala po sa akin, especially po kay Ma'am Sugar ng San Fernando, La Union. Nag-avail po siya sa akin ng silver membership. At sa lahat po ng nag-avail sa akin, promo package na trial pack mula Batangas, dalawa po yung nag-order sa akin from Batangas, Rizal, and Quezon. Ito po yung maganda sa SBG guys kasi talagang kikita po tayo kahit po tayo walang puhunan. Drop shipping, makakarating na po yung pa-order natin sa mga customer natin. Kaya nag encourage po talaga ako na magpa-member dito kasi ito po yung online business na walang hassle. Hindi na po ikaw yung magpapadala, pupunta ka pa kung saan sa LBC para magpadala. So, company na po ang bahala sa mga parcel natin. Tangi lang po natin gagawin guys ay mag-encode ng pangalan ng customer natin at ng cellphone number at ng address. At kung ano po yung nai-avail natin na membership, so yun din po yung magiging commission natin once na makapag-ship tayo ng order. O di ba po, napakadali lang. Magpipindot ka lang, mag encode ka lang, so may kita ka na.
Kaya
Kung kayo po ay isang user ng SBG, huwag nyo na pong sayangin ang pagkakataon para makapag-member sa Salveo Barley Grass. The Legacy Award number 1 food supplement here in the Philippines.